So ayun guys, no, good morning, good morning. Dito tayo sa mga kaibunan natin, no. So ayan, check natin yung mga bagong baba natin ng mga ibon. Mga African lovebirds natin na bagong baba, guys. So ayan yung kanilang tatay. Ito naman yung kanilang mother. Ayan. Personata. Ito yung mga bagong baba, no. Ito yung naunang baba, yung isa. Ayan. Ayan, yung naunang baba. Ito yung kapatid niya na sumusunod sa kanya. Ayan. Pogi, ganda nito guys. Ang ganda ng mga output na natin, ah. Ayan sila guys. So ayan yung mga mother at father nila. Apat ito. Diba, maganda yung isa. Talaga, yan. Ito medyo malaki na to. Yan yung tatlong sumunod. Pagkain nila sunflower seeds, saka mga canary mix. Yan. Ano lang kinakain. Ayan guys. Baka marami tayong ano ngayon, marami tayong mga bagong labas. Ito sa kabila guys. Ano sa inyo yun, oh. Ayan, bago labas din yan, oh. Ilipat lang namin dito pero yan, ayan. Bago tayong ano na mga magandang klase yan, high mute yan. Sobrang swerte ulit kasi na-start na naman tayo dumami yung mga ano natin, no? Ang ating mga ibon. Kaya tayo bebenta eh. So ayan, check natin. Ayan. Medyo malungkot yung isa, oh. So ayan, sa mga gusto mag-alaga ng African lovebirds, sa pinakamagandang alagaan din to. Ang isa sa mga katangian kasi ng mga lovebirds, no, ang kailangan lang talaga sila is social animal, social pet. So hindi pwede mag-alaga na mag-isa lang, kailangan may partner. So ayun, napakita ko sa inyo guys, isa natin ano, lumalabas na sa loob yung nanay niya, no, lumalabas na siya. So ayun guys, silipin natin dito guys. Wait lang. Oops, pakatok, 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 pakatok. Ayun guys, so dalawa sila, oh. Ayan, hello. Medyo mainit lang kasi itong mga nakaraan, kaya pansinin niyo yung kanilang ano, yung kanilang mga pakpak hindi pa fully na ano yung mga balahibo. Kaya pag may isang case mga pag mga medyo mainit eh, na ano yung kanilang balahibo, matagal mag-develop. Oh, so ito yung ating ano, laki ng ito mga to, lapit. Ito yung iba hinand feed ni Papa eh. Yan. So gusto mga hand feed, magandang i-hand feed yung mga ganitong age. Maamo kasi yan. So ayun.
Ito. Oh, hello. Oh, ayan o. Ayan, mga inahandfeed yung mga pag tinatawag pa lang namin yan, naglalapit na. Ayan. Start na sila kumain-kain, so kaya okay na yan. Tapos na natin. Ito yung ating ano, yung ating colony ng mga African lovebirds. Ito sa kabila naman yung mga common lovebirds. Ito yung mga common lovebirds, yung mga parakeets. Yan yung mga common lovebirds. Yan, dito yan. Ito yung mga common lovebirds. Na-struggle kasi nakaraan dito kasi nagkaroon to ng ano eh, genes na yung nakakalbo yung balahibo. So, ang ginawa namin, ano, nag-selection pa kami. Natira namin yung mga good na breed line. Kaya nagbawas kami. Yung mga African Lovebirds Alps 1. Alps 1 namin yan dito. Yan, dito sila. Mga perso dito. Mga opaline. Yan, ito mga perso. Yan guys, maraming salamat sa pagsama ngayong umaga. No? Check-check lang tayo ng mga African Lovebirds natin guys. Bye!